Ito na kaya part 2. Ay. Part 2. Hindi tama kahaba. Tama ka haba sa video ko. Hindi ako marunong mag-edit, ah. Ayos. Para sa manok yan. Yan ang iniinom sa manok ko. Tubig nga may malunggay. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Inom sa manok ko. Green. Maganda to kay makatulong sa paglakas ng ilang immune system. Wala na ko siyang pinainom iban kundi ito lang. May malunggay lang. Sa awa ng Diyos siya, medyo dumadami naman ng konti ang manok. Mula pagkasisiw, ito na iniinom nila. Hanggang maibenta kung may bibili. Kung wala siyang bibili, for viewing lang eh. Pang-content. Hindi man kumakain sang manok ang misis ko. Hindi kami nag-iihaw. Kumakain ng manok na native. Kakain siya sa manok yung 45 days. Hindi siya kakain ng native. Kaya hindi kami nag-iihaw ng manok. Yung mga anak ko, kung uwi, kakain sa manok, yun, may manok, iihaw na sila.
Yan. Yan ang iniinom ng manok guys. Tubig na may malunggay. Green, green. Tawag na. Yan. Ayos. Salamat guys sa panonood.